Morning, mga ka-charm! Nandito tayo ngayon sa Barangay Maunlad na kung saan ay meron tayong pagsama-samahan sa mga oras na ito. Ano kayang ganap meron dito? Alam nyo kung ano. Meron po tayong seminar na aatinan today. Samahan ng mga kababaihan. 4K. Yan. So, itong Samahan ng mga Kababaihan, mga ka-charm, ay gagawa ngayon ng ano, dishwashing. Kaysa naman bili tayo ng bili sa labas, sa iba, no? Tangkilikin natin ang sariling atin. Gagawa tayo ng dishwashing liquid at fabric conditioner, diba? So, bago ang lahat, para naman na hindi daw magutom, kailangan ay magluto. <laughs> Para hindi magutom ang mga bituka, nagluluto. <laughs> Oo. So, busy sila sa pagluluto, mga ka-charm. Yan. Luto-luto.
Pwede makita ko daw?
Yan. Luto-luto. Habang doon naman ay nagpapakulo ng tubig. Ano ba to? Ah, yun. Yung manok ay pinakuluan para sa sopas. So, magsosopas tayo. So, ayan. Ayan. Busy-busy sila sa pag-prepare ng ating kakainin mamaya. Diba? Para hindi magutom ang mga bituka. Ito to. Balagbag to. Ayan. Sopas ang ipiprepare natin. Ayan. Ito nga pala yung gagamitin mamaya. 1 liter. 1 liter. Ayan. Paglalagyan ng dishwashing mamaya. So, ayan. 118 pieces siya.